Kristine Hermosa nanganak na sa ika-6 nilang anak ng mister na si Oyo Boy Sotto. Nito nga lamang Miyerkules September 4 ay isang magandang balita ang ibinahagi sa publiko ni Oyo Boy Sotto sa kanyang official Instagram account. Sa larawan na ibinahagi nito ay makikitang kumpleto ang kanilang mga anak ng misis na si Kristine Hermosa. Makikita din kasama nila sa larawan ang kanilang bagong silang na bunsong kapatid na buhat-buhat pa ng kanyang ate na si Andrea Sotto. Ayon kay Oyo Sotto ay nito pang Martes September 3 nang nanganak ang kanyang misis na si Kristine Hermosa at isa na naman ng healthy baby boy na pinangalanan nilang Baby Isaiah Timothy ang additional member ng kanilang malaki at masayang pamilya. Kalakip naman ang larawan ay narito ang naging buong caption ni Oyo Boy Sotto kung saan ay labis-labis ang kasiyahan at pasasalamat nito sa panibagong blessings sa kanilang pamilya. Aniya, "Testimony of God's faithfulness, you deserve praise and glory, Lord Jesus Christ, Isaiah Timothy, September 3, 2024, caption nito. Samantala, matapos nga ng manganak ni Kristine Hermosa ay agad ngang bumisita si Dina Bonnevie sa ospital upang makita at mayakap nito ang kanyang panibagong apo sa anak na si Oyo Sotto. Sa Instagram account nito ay masaya nitong ibinahagi ang iilang larawan ng kanyang naging pagbisita sa manugang na si Kristine at sa kanyang apo na si Baby Isaiah Timothy. Sa mga larawan na naibahagi ay makikita na agad nitong kinarga ang kanyang apo at makikita ding agad nitong kinamusta ang kanyang manugang na si Kristine Hermosa. Kalakip naman ang mga larawan ay narito naman ang naging caption ni Dina Bonnevie kung saan ay sinabi nito na sobrang masaya siya dahil may panibago na naman siyang apo. Super thankful din umano siya dahil naging ligtas ang panganganak ni Kristine Hermosa. Narito ang kanyang naging buong caption, "And just like that I am a happy grandma for the ninth time. Thank you, Lord, for granting a safe delivery for Tin and for bringing another healthy grandchild Isaiah Timothy into our family. To God be the glory." Gayunpaman hindi pa naman nagbibigay ng komento si Bossing Vic Sotto para sa kanyang bagong apo ay tiyak na sobrang saya nito ngayon dahil may dumagdag na naman sa kanilang pamilya.